At dahil nga araw ng pagmamahalan at pagbibigayan ay naghandog tayo ng magandang regalo para sa ating mga katutubong mangyan. Dahil nga malapit na ang Kapaskuhan at bagong taon ay dito ko naisipang magluto at maghanda ng masasarap na pagkain dito sa tribo ng aming mga katutubo.
Yan.
Nakaugalian na kasi ng aming mga katutubong mangyan na sa tuwing sasapit ang Kapaskuhan ay bumababa sila ng bundok at pumupunta ng bayan para manghingi ng mga papasko. Katulad ng mga damit, laruan, tsinelas at ang higit sa lahat ang makatikim sila ng masarap na pagkain.
Ang
Pangunahin talaga nilang pagkain dito sa araw-araw ay Singapore, saging at mga kamoteng kahoy.
bibihira
Bihira talaga sila makatikim ng kanin dito. Kung maganda ang kanilang ani at maibenta nila ay doon pa lang sila makakabili ng bigas.
ay
Kaya naman ang misyon ni The Good Mangyan ay pasayahin sila ngayong nalalapit na ang Kapaskuhan at bagong taon. Ay bago nga ni ho natin masimulan ang outreach na ito ay ilang araw din tayong naghanda.
ha
Halos nasa 200 regalo din ang ipapamigay natin sa mga batang katutubo.
kung
Dati na sopas pansit lamang ang pinapakain natin sa kanila, ngayon ay iba't ibang mga putahe na.
sa
Tulong kasi ng pagpuso, panonood at pag-share ng ating mga video ay dito natin nakukuha yung mga tinutulong natin sa mga tao. At syempre gusto ko rin pasalamatan ng lahat ng mga nagsisend ng mga stars sa mga videos natin.
o lalo
Lalo na sa mga sponsors natin na si Ma'am Marie and Amelia and team dahil kung hindi dahil sa kanila, hindi natin magagawa ang ganitong kabonggang outreach program. Sa tuwing talaga kami namimili ng aming mga kakailanganin sa outreach program ay dito talaga kami pumupunta sa tindahan na ito.
sa
Bukod kasi sa mura na ay may discount pa at ang higit sa lahat ay maintindi ang kanilang mga staff.
kap
Tulad pa rin ng dati, ang ating mga kasama ay ang mga The Good Mangyan volunteers. Kaya pasalamat pa rin talaga ako dahil marami tayong mga katuwang sa mga paggawa ng ating mga misyon.
kaya
Bali, halos 4 na oras nga pala ang ating paglalakbay patungo sa lugar ng ating mga katutubong mangyan.
yon
Hindi rin talaga ganon kadali ang pagpunta sa kanilang lugar.
hindi bukod
Kasi sa mahirap na ang daan ay ilang bundok at mga ilog pa ang iyong tatawirin bago mo maabot ang kanilang mga tribo. Karating pa nga lamang namin ay nakapila na ang mga bata at may salubong na magagandang ngiti sa kanilang mga labi.
sobrang
Sobrang napahanga talaga ako sa ating mga katutubong mangyan dahil nagmistulang kasalan sa probinsya ang kanilang ginawang pagsalubong sa atin.
naka
Nakakalungkot lamang talaga dahil hindi tayo pinagbigyan ng magandang panahon ngayon. Pero ganun pa man ay tuloy pa rin ang ating outreach program.
pero
Ang mahalaga ay mapasaya natin sila. Kaya naman pagdating namin dito ay hindi na kami nagsayang ng mga oras.
bag
Bago pa man magsimula ang program ay inannounce na rin natin kung ano yung magandang regalo na ibibigay natin sa kanila. At dahil nga nabigyan tayo ng parangal ng Gawad Banyuhay by Dr. Carl E. Balita ay nabigyan tayo ng 50,000 pesos.
at
Ang halagang ipinagkaloob sa atin na ibabahagi natin sa mga batang katutubong mangyan na ito. Isa talaga sa mga hiling nila ngayong Pasko ay mapagawan sila ng school stage para sa mga batang estudyante.
ito kaya
Kaya naman wish granted agad ito kay The Good Mangyan. Gusto ko rin pala magpasalamat sa team ni Ma'am Marie and Amelia.
at
Siyempre sa ating mga The Good Mangyan Angels dahil kung hindi dahil sa kanila ay hindi natin magagawa ang ganitong program.
hab
Habang abala nga yung ating mga kasama ay naghanda na rin tayo ng ating mga lulutuin.
at
At Dahil nga special ang araw na ito, special din ang mga lulutuin natin para sa kanila.
Nakakatuwa
Nakakatuwa lamang talaga dahil ito na atang outreach program na ito ang pinakamarami o iba't ibang pagkain ng ating lulutuin. Hindi lang naman mga bata ang makakatikim nito, kundi kasama na rin ang mga matatanda. Kaya nga ng mga katutubong mangyan ay ngayon lang nangyari ito sa kanilang buhay na may magpakain ng ganito karami. Kaya naman pinipilit ko na magsagawa ng ganito kabonggang outreach program kada buwan.
Kaya
Alam kong hindi rin madali yung ginagawa nating sakripisyo, mapasaya lamang natin sila. Kaya naman ang tanging hiling ko lang po sa mga followers natin ay pusuan niyo po at i-share ang ating video.
kaya
Dahil wala rin naman gaanong mga nanonood sa ating mga content. Kaya naman sa mga bagong manonood natin dito, huwag niyo pong kalimutang i-follow ako at panoorin ang iba pa nating mga inspirational videos. Habang abala tayo sa pagluluto ay yung mga kasama natin ay nagpalaro muna para naman masulit ang paghihintay ng mga bata. At dahil nga malakas na ang bugso ng ulan ay nagsimula na rin mamigay ng regalo ang ating mga The Good Mangyan Angel. Talaga namang nakakataba ng puso dahil kitang-kita mo ang pananabik ng mga bata na makatanggap sila ng regalo. Kaya naman hindi porket mga katutubo sila ay hindi na nila deserve na mapasaya, mabigyan ng pansin o mabigyan ng halaga.
kaya sobrang
Sobrang sarap kaya sa pakiramdam na kahit simple lamang yung binibigay mo sa kanila ay naa-appreciate nila.
kaya
Kaya naman kung meron ka dyan lumang laruan, lumang damit o mga tsinelas na hindi ginagamit at sa mga nais pong mag-sponsor sa ating mga outreach program ay maaari nyo lamang po akong i-message dito sa ating Facebook page na The Good Mangyan. Isa rin talaga sa mga hinihiling ng ating mga katutubong mangyan ay mabigyan sila ng mga kasuotan katulad ng mga damit at shirt na masusuot nila sa pang-araw-araw.
isa kaya
Kaya naman may natanggap tayong isang malaking package from Taiwan galing kay Ma'am Glessy Andaya na ibabahagi natin sa ating outreach program. Kaya naman pag may mga dala talaga akong mga ganitong damit ay talagang pinagkakaguluhan na nila.
kaya
Dahilan na rin sa kulang sa pinansyal ay hindi rin sila makabili ng mga ganitong mga kasuotan. Kaya naman po sa may mga mabubuting puso dyan na may mga lumang damit o makakapag-send sa atin ng mga package ay maaari nyo lamang po akong i-message dito sa ating Facebook page.
kaya
Pinilit ko man po silang papilahin o mabigyan ng isa-isa ay hindi na rin po napigilan.
page
Dahil nga sa kagustuhan nila makatanggap ng damit ay nagkagulo na at nagkaagawan na sila.
dahil at
Dahil nga tapos na maluto ang ibang pagkain ay iduutay-utay na rin nating ihanda para makapagpasimula na tayong magpakain sa kanila. Isa na rin talaga sa mga katulong natin dito sa pagluluto ay ating mga masisipag na mga katutubong mangyan.
isa at
Dahil nga hindi tayo nakapagdala ng pinggan na paglalagyan ng kanin at ulam, ay nagpakuha na lamang ako ng saha ng saging na siyang magsisilbing lagayan ng pagkain.
ay
Naranasan nyo na rin bang kumain sa ganito? O sa mga nagsasabi na hindi healthy yung mga niluluto nating pagkain, kayo na ang humusga kung hindi ba talaga ito healthy.
hindi
Hindi ko ba maintindihan sa iba nating mga followers kung ano ba talaga yung mga healthy pagkain na pwede nating lutuin para sa kanila? Kaya kung meron po kayong mga naisip na pwede nating lutuin na healthy para sa mga bata ay pwede po kayong mag-suggest sa comment section.
kaya
Nagpapasalamat talaga ako dahil ang daming sumamang mga nag-volunteer sa atin. Dahil hindi rin talaga biro ang mag-intindi ng ganitong outreach program. Kaya sa mga nagsasabi na ginagawa lang daw natin ito for content or for the views at ginagamit lamang daw ang aming mga katutubong mangyan para pang sarili lamang.
kaya at
Hindi po talaga biro yung ginugugol nating oras at panahon para makagawa lamang ng ganitong outreach program. Dahil konti lang naman po ang mga nanonood sa ating mga videos kaya konti rin Rin lang po ang ating mga sinasahod.
dahil
Kaya umaasa din lang po talaga si The Good Mangyan sa mga stars na natatanggap natin at sa mga konting sponsor na nagbibigay ng tulong sa atin. Ay kaya naman po lagi akong humihiling sa inyo na ang tanging pagpuso o pag-share ng video ito ay malaking tulong. Kaya kung napanood mo itong video na ito ay paki-follow naman po at panoorin nyo na rin ang iba pa nating mga inspirational videos. Kahit inabot na kami ng gabi at nabasa ng malakas ng ulan, ang mahalaga naging successful at napasaya natin sila.